Miles Ocampo, may pa-surprise kaya kay Kiko Estrada, sa birthday nito? Team KiMi, excited na kung sakaling mangyayari ito. Suporta ng KiMi fans kay Kiko at Miles, ramdam na ramdam sa social media. Matatandaang, talaga namang kinakiligan ng mga Team KiMi, maging ng mga netizens, ang pagbisita ni Kiko Estrada sa Eat Bulaga, para i-surprise si Dabarkads Miles Ocampo sa birthday nito. Sa kabila nga yan ng pagiging busy nito sa kanyang taping, ay may pa-surprise pa talaga siya kay Miles. Na kung saan, ay makikita pa ngang legit ang gulat ni Miles, dahil kahit siya, ay hindi nga ito inaasahan. Dagdag pa dyan na akala nito, na tapos na ang surprise ng Eat Bulaga sa kanya. Pero, ngayon kayang birthday ni Kiko Estrada ngayong June four, gagawin din kaya ito ni Miles? At may pa-surprise din kaya siya kay Kiko para sa mga Team KiMi, o sa mga KiMi fans? Yan nga ang tanong ng marami sa mga netizens, na talaga namang kinikilig na kaagad, habang naiisip pa lang ito. Dahil kung sakaling si Miles naman ang may pa-surprise kay Kiko, ay paniguradong pasabog na naman ito para sa mga KiMi fans, na siguradong kilig overload na naman. Pero, marami naman ang mga posibleng mga tanong dyan, kung sakaling may pa-surprise din si Miles, sa birthday ni Kiko. Gaya nga ng kung sa Eat Bulaga din kaya ito mangyayari. Sa ibang araw kaya ito mangyayari sa Eat Bulaga, gaya ng Sabado. O sa mismong taping kaya, nang lumuhod ka sa lupa ito mangyayari. Dahil kung ang mga Team KiMi ang mga tatanungin, ay mukhang may pasabog na naman nga ang KiMi sa mga fans nito. Sa katunayan nga, ay makakabasa ka rin ng mga ganitong comment sa ating channel, na ganito din ang iniisip. Dahil kung nagpakilig naman nga si Kiko sa mga KiMi fans, noong birthday ni Miles sa Eat Bulaga, ay hindi nga malabong mangyari na si Miles naman ang gagawa nito para kay Kiko. Kaya naman marami na nga ang mga excited dito, dahil hindi nga ito imposibleng mangyari. Isa nga ang KiMi sa pinakapinag-uusapang love team ngayon, na nabuo sa Eat Bulaga. At kahit hindi pa nga opisyal na love team ang KiMi, ay talaga namang marami ang mga sumusuporta dito. Ang ilan nga sa kanila, ay todo ang suporta sa Lumuhod Ka sa Lupa, kung saan ay si Kiko ang nagbibida dito. Na mababasa nga sa I G account ni Kiko at Miles.
Ganun din nga, sa Padjak Princess na mapapanood na sa June ten. Na mababasa nga sa mga comment sa ilang video sa YouTube. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Napatunay nga na kahit na magkaiba at may kanya-kanya silang teleserye, ay talaga namang todo pa rin ang suporta ng Team KiMi sa kanila at sa kani-kanilang mga teleserye. Sa katunayan nga, ay makakakita ka na ng pictures ng KiMi, na gawa ng mga KiMi fans, na talagang makikita ang suporta ng mga ito sa KiMi, o kay Kiko at Miles. Hindi lang yan, dahil may gumawa na nga ng original song, para kay Kiko at Miles, at sa love team nito na KiMi. May pasulat pa nga, para sa Dear Eat Bulaga, kung saan ay mababasa dito na, sana po ay maibalik nyo po ang hashtag KiMi, kahit mag-guest lang po ulit si Kiko. Bukod sa kilig, nakakawala po sila ng lungkot. Sana po matupad nyo po ang simpleng hiling ng mga KiMi fans. Salamat po. Na kung saan, ay makikita nga, kung ano ang epekto ng KiMi sa mga fans, dahil hindi lang kilig ang naibibigay nito, good vibes din. Na nakita nga ng mga KiMi fans kay Kiko at Miles noong napanood ito sa Eat Bulaga. Kaya naman, kung sa ngayong hindi pa nga sila opisyal na love team, ay iba na ang suportang ibinibigay ng mga tao sa KiMi, ay paano pa kaya kung magiging opisyal na love team na si Kiko at Miles? Siguradong malaking pasabog yan, na paniguradong aabangan at susuportahan talaga ito ng mga fans. Hindi pa nga kasama dyan ang mga request ng mga netizens na mapanood ang KiMi sa Barangay Cinema. Matatandaang, sa YouTube poll na ipinost natin, ay nananatiling mas mataas pa rin ang boto na mapanood ang KiMi sa Barangay Cinema. At nananatiling pangalawa naman, na mapanood si Kiko at Andres sa Barangay Cinema, o ang KiMi at ang Andray.
Na matatandaang, napag-usapan na rin natin na may mga susunod pang Barangay Cinema Presents, na hindi nga malabong mangyari, na mapanood si Kiko at si Miles, sa isang kwento ng Barangay Cinema. Samantala, mababasa pa nga ang ilang comments ng mga KiMi fans, at mga ka-highlights natin sa ating YouTube poll na ipinost, na talaga namang gustong mapanood ang KiMi, sa isang kwento ng Barangay Cinema. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?